Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Draymond Green nga daw ang unang matatanggal sa Big Three ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang ititrade na rin naman nga daw po ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura. Base nga po mga katrops sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, maliban nga po kay Stephen Curry ay lahat nga po ng kanilang mga players ay ginawang available na nga po nila sa loob ng trade market. Meaning maging ang kanilang mga superstar nga po na sina Klay Thompson at Draymond Green na naging parte ng kanilang apat na kampyonato ay hindi na rin naman nga po ligtas dito. Pero kung sakasakali man nga daw po na gumawa ng trade ang Warriors, ay mas malaki pa rin nga daw po ang posibilidad na ma-trade si Draymond Green since bukod sa napakababa na nga po nitong impact sa kanilang team, ay hindi na rin naman nga po ganoon kalakihan ang kanyang itinatalang stats sa kanilang kupunan. Isa pa, ito rin naman nga po ang nagbigay ng problema o drama sa Warriors na siyang rason ng pagkakasira ng kanilang super team. Kaya kung meron man nga pong isang player na dapat mag-goodbye na sa Warriors, ito nga po ay walang iba kundi si Draymond Green. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ititrade na rin naman nga daw po ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura. Base nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha, kung sakasakali man nga daw po na hindi makakuha ang Lakers ngayong season ng bagong superstar, ay wala nga po silang magagawa kundi kumuha na lamang ng at least isang magaling at mas consistent na role player sa loob ng trade market. At kabilang nga po sa mga bagong role players na target nga po nila masungkit ay kinabibilangan nila Bruce Brown at Gary Trent Junior ng Toronto Raptors, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers, Terry Rozier ng Charlotte Hornets, at sina Dorian Finney-Smith at Spencer Dinwiddie ng Brooklyn Nets. Pero ang tanong mga katrops, sino naman nga ba kaya ang kanilang gagamitin para makuha ang kahit sino man sa mga players na ito? Well, ayaw rin naman nga na pong isakripisyo ng Lakers si Austin Reaves at maging si D'Angelo Russell. Kaya dahil nga po dyan ay wala na nga po silang ibang choice kundi trade na lamang nga po dito si Rui Hachimura na siyang itinuturing nila na pangatlong player na may pinakamataas nga po na trade value ngayong season. Kaya asahan na nga daw po ninyo na posibleng mawala na lang bigla sa Lakers si Rui Hachimura.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.